Magandang araw! Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa tekstong biswal. Ano nga ba ang tekstong biswal? Ang tekstong biswal ay isang uri ng teksto kung saan ang mga impormasyon ay ipinresenta sa pamamagitan ng mga larawan, grap, disenyo o iba pang elemento ng sining na nakatutulong sa pagpapahayag ng mensahe. Karaniwang makikita ito sa mga poster, flyer, infographic, at iba pang katulad nito. Pangunahing layunin ng tekstong biswal na makapagpakita ng impormasyon sa madaling paraang matatandaan ng hindi na kailangan ng marami pang salita. May mga elemento ng tekstong biswal na mahalagang bigyan pansin para sa pagbuo nito. Ito ay ang mga sumusunod. Una, ang larawan o imahen. Ang mga larawan o imahen ang nangungunang elemento ng tekstong biswal. Sa pamamagitan ng tamang larawan, epektibong naipapahayag ang mensaheng taglay ng tekstong biswal. Ikalawa, ang disenyo o layout. Layout ang tawag sa maayos na paglalagay ng larawan, teksto at iba pang bahagi. Mahalagang maikonsidera ang sumusunod na disenyo o layout. Una, ang kulay. Makikita sa kulay ang mensaheng nais iparating ng teksto. Ito ay maaaring itim, mapusyaw o matingkad. Halimbawa, ang kulay puti ay sumisimbolo sa kalinisan, ang itim naman ay sa kasamaan, at ang asul sa kapayapaan at iba pa. Ikalawa, ang tipo o font. Ang tamang laki, kulay at estilo ng tipo o font ay nakakapagbigay diin sa tono ng teksto at sa mensaheng nais bigyang pansin. Halimbawa, kapag nakasulat sa malaking titik, nangangahulugan ito ng kahalagahan o pagbibigay ng diin. Ikatlo, ang teksto. Bagamat hindi nangangailangan ng maraming teksto, ang epektibong paggamit nito ay mabisang makapagpapahatid ng mensahe. Ang huli, ang espasyo o space. Ang laki o lawak ng espasyo sa pagitan ng mga elemento ay nakapagdaragdag ng pagtutuon sa atensyon sa bagay na gustong bigyang diin sa tekstong biswal. Ngayon, marunong ka na ba kung paano gumawa ng tekstong biswal? Kung ganon, mabuti. Magsanay ka!